Hello, mga Lods! Eto na nga po ang binili natin na isusuot natin tomorrow patungong Singapore. Ayan. Okay, nakakuha ko ng dalawa. So, dalawa lang po ang napili natin na okay naman. Ayan, ito. Ayan. Pero, ayan, ayan, ito. At ang isa po ay ito. Ayan, maganda ba siya, mga Lods? Okay, comment lang po kung ano ang dapat nating isuot papunta doon. Tsinelas lang isusuot natin. Tapos, pagpunta ron, naka-rubber shoes tayo. So, mahabang lakarin. Alam nyo naman, pagka nag-aano, nagtutour, puro lakad lang, di ba? So, ayan ang ating isusuot. Yan. Yan ang ating isusuot. Yan. At yung sa akin naman, darling, ay eto. Sperry naman ang kanya. Yan. Ayan. Comment lang, mga Lods, para bukas alam ko na kung ano ang ating dadalhin. Bye-bye! Thank you. Comment lang po.